Ano naririnig ko yung sinasabi ni Mariel?
Pagod na ako ah.
Kaya nga eh. Nasaan ba si Boss Alvin Sarkate para ibigay na natin siya?
Meron akong bahay. Assemble lang.
Ko!
Assemble. Meron akong bahay. Bilhin niyo na. Assemble ba? Para madali.
Oo nga! Assemble pa para malaya po. Meron akong bahay kahit
Tingnan mo bahay ko. Bilhin mo,
Ay, Diyos ko.
saan, kahit sa puno, saan ba?
assemble. Hindi mo na kailangan pakuhin. Saka ano. Ano yun? Ay, no, assemble agad. Eh, nakatasin.
Para sa mga bulag yan, eh, assemble.
Oy!
Ano ba?
Meron ako PPC.
Meron din kami party dito sa gaga.
Uy, yung PPC, oh.
Huwag mo, uy.
Ang dami namin binibenta sa PPC.
Magkano?
Uy, magagalit yan. Lalaki yan.
Daw.
Bitaw ako, mamamatay.
O, tingnan mo.
Uy! Uy!
Naging slim.
Uy!
Tama, matagal ang slim yan.
No, may PPC tayo na.
Kaya pa siya.
Yan naman.
Meron akong type lahat.
Video mo sila, Mariel.
Ito, mali ba lang?
Ikaw siya naman isa pa para maano.
Ay, nakatagod ah. Uy, kanino to?
Akin.
Ayun, saan wala mga laman.
Uy! Uy! Larry!
Ano?
Lipat mo na. Okay na eh. Dali na. Ay, ang galing. Okay na. Bilis na naman natin. Okay na.
Meron ako ba? Buksan nyo to. Pag kinalkal nyo, may makukuha kayo.
Video mo si Mariel doon. Video sila lahat. Ah. May zoom in, may zoom out eh.
Si Malaka, si Malaka.
Araw up, araw down.
Si Malaka.
Bakit kasi yung isa?
Wala shirt ko niya.
Answer! Uy, napicturan niyo ko, no?
Video nga mo.
Oo, di ba? Nakita niyo yun. Galing ko, no?
So, panibagong bag to eh. Pag may kinalkal ka
Gagawa niyo ko, tapos i-edit niyo doon sa may mga 6 video na.
Oo, kaso kami rin ako, bag.
Paano ba mag-picture dito?
Ay, pag mo na hinawakan.
Ito, oh.
Ito?
Ito, oh.
Dito? Matagal o isa lang?
Ito lang, pwede rin ito.
Ah, ibig sabihin mo lang Uy, let's go.
Nakapagod yun ah. Uy! Ah, Lee.
Paano mag-delete? Ano lang pinipicture?
Lagay mo kalokohan.